Okay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Ano man pong oras na mapapanood po ninyo, ito pong ating video ngayon o ating ina-upload na mga video. Siyempre bago lahat, binabati po natin lahat po ng ating mga kababayan, ano, lalong-lalo na po sa abroad, maging mga kababayan po natin, Luzon, Visayas, Mindanao, na kung saan po ay lagi po nating nakakasama sa bawat araw po na tayo po'y mayroong mahahalagang pinag-uusapan po dito po sa ating programa, no? So, pero bago lahat, eh, binabati muna po natin si Patrick Wayne Lauron, 7782. Okay, so magandang umaga sa iyo, kapatid. Siyempre, si Letis, yan. Ano na to? So, kilala naman niya kung sino yan. At siyempre, binabati din po natin maging si Joel Abellara, ano, na lagi po natin nakakasama. At siyempre, binabati din po natin maging si Laudi Nabong, yan. So magandang umaga po. Maging si Yolanda Carolino. Ayan, good morning po. Okay, so sino pa ba ang ating babatiin? Marami-rami to sila. Siyempre si Jenny Gonzales. Yan, maging si Los Shema at maging si ano ito? Ay no ano Noylosita. Yan. Maging si Bocho 7418. Yan. So good morning, good morning po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Okay, sa araw pong ito, pag-uusapan po natin ano. Ito pong naging pahayag po ni Ramon Tulfo, no? Na panganay na, kung ako nagkakamali, panganay ito, no? Oh, panganay na kapatid ng magkakapatid na Erwin Tulfo, Raffy Tulfo, at Ben Tulfo. No, so puro lalaki to sila, puro mga veteranong mga ano talaga, journalist, no? So, dito po sa ating screen, mababasa po ninyo yung, o makikita din ninyo yung picture po, no? Sabi dito, teka, wala naman akong pinangalanan na mambabatas na tumanggap ng 130 million o magkano man sa mga Discaya. Bakit mukhang guilty yata si Marcoleta? So, dito po mga minamahal ko mga kababayan, alam nyo sa larangan po na pag-iimbestiga, no, hindi naman po sa kung ano man. Kilala po natin ang mga Tulfo. Lalong-lalo na si Ben Tulfo, diba? Mahuhusay po yan mag-imbestiga, lalo na si Raffy Tulfo. Araw-araw eh. Sa araw-araw na ginawa ng Diyos, yan ang trabaho nila eh. Diba? Sari-saring problema, sari-sari yung mga ina-action na nila at iniimbestigahan nila sa tuwing mayroong mga pumupunta sa kanila na binibigyan nila ng tulong. Diba? O, pag nanood ka ng Raffy Tulfo in Action, may pulis, may barangay, may iba't iba. Sari-sari yung naiimbestigahan, nalalaman, o sari-sari din yung naipapahayag ni Raffy Tulfo sa kanyang program. Lalong-lalo na kay Ben Tulfo. O, lalong-lalo na din kay Mon Tulfo, pati kay Erwin Tulfo, di ba? O. So, <clears throat> dito po sa pahayag na ito, mayroon pong nakasulat, ano, babasahin ko lang po. Tinawag na veteran na columnist na si Mon Tulfo na mukhang guilty si Senador Marcoleta, o Rodante Marcoleta, kasunod ng pagkumpronta nito sa kontratistang si Curlee Discaya sa blind item ni Tulfo tungkol sa mambabatas na nanghingi umano ng 1 billion kapalit ng pagtatanggol sa mag-asawang Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee. Yan. Sa Facebook post ni Tulfo nitong September 14, sinabi niyang sa huli ay nagkasundo na lang umano ng 120 million ang mambabatas at ang Discaya. So, sa pagdinig nitong Martes, September 23, tinanong ni Marcoleta si Discaya kung may pagkakataon ba na nagpahaging siya sa kontraktor tungkol sa pera kapalit ng proteksyon, na sinagot naman ni Discaya na wala po talaga. Yan. Ang daming nagsasabi na baka ako yun.
Himutok ni Marcoleta sa post ni Tulfo. Bagamat walang tinukoy na anumang pangalan o clue ang kolumnista tungkol sa sinabing mambabatas, basta may maniwala lang sana na mas maraming tao na hindi totoo ang sinasabi, para sa akin, okay na po yun. Si Marcoleta ay dating chairman ng Blue Ribbon sa ilalim ng liderato ni dating Senate President Chiz Escudero at naging masigasig sa pagsusulong na isailalim sa Witness Protection Program ng Department of Justice o DOJ ang mag-asawang Discaya. So, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, kung ako po ang tatanungin ninyo, sa naging reaksyon po ni Marcoleta, no, doon sa Senado, kahit sino pong pinaka walang pinag-aralan siguro, kapag ka naintindihan yung naging kilos ni Marcoleta, isa po ang papasok sa isip niya. Guilty si Marcoleta. Guilty si Marcoleta sapagkat sa totoo lang, kung titignan niyo po ang ating Pangulo, sa dami-dami ng paninira sa kanya na halos harap-harapan ng paninira, never po siyang nag-react. Hinayaan lang niya. Anong sabi ng ating Pangulo? Makikilala mo yung taong walang ginagawa eh. Anong prinsipyo niya? Hayaan ko silang manira sa akin at hindi ko kailangang gumanti o magsalita ng kahit ano paman laban sa kanila dahil darating ang araw, ang paninira nila sa akin ang siya ding sisira sa kanila. Ibang-iba po sa pinakita po ni Marcoleta. Si Marcoleta, kahit hindi po siya, <laughs> di ba? Alam niyo ba na guilty-guilty kasi marami daw nagsasabi. Sabihin, pumapasok sa isipan ng mga tao kung sino. Di ba? O, bakit niya pipigilan yun? Eh, yun ang gustong-gustong isipin ng mga tao at yun ang nakikita ng taong bayan. So, todo defensive siya ngayon. Bakit siya nagdidepensa agad sa sarili niya? Kasi guilty siya. Yan po ang totoo dyan. Sabi ko nga sa inyo, noon pa man, di ba, nabanggit ko na dito, noon pa man, kahit nung siya ay congressman pa, yan ang gawain niya. Bawa, may iniimbestigahan na malalaking tao, may iniimbestigahan na katulad, sinabi ko nga sa inyo, di ba, katulad nung kay Alice Guo, yung katulad kay Ong, di ba? Inano din niya yun, sinubukan niyang gapangin. Ang problema kasi, hindi siya makapalag doon, hindi niya na magamit yung style niya.
Hindi na siya nagkakapera eh, kasi nasusundan na siya eh. Nasisilip na siya ng mga kasama niya eh. Kaya inis na inis siya sa mga kasama niya doon dahil hindi niya na magamit yung kanyang kapangyarihan para maging abogado doon sa mga merong mga katiwalian na pwede niyang pagkaperahan. Kaya nagpumilit si Marcoleta na umalis doon sa Kamara dahil hindi siya magkakapera dahil likod, harap, gilid, kanan, kanat, kaliwa, sinisilip siya. So para bagang iniisip niya, hindi ako makakagawa, hindi ako yayaman dito ng todo. Silip na silip ako. Yung diskarte ko, yung ano ko. Kaya nga tingnan niyo, di ba? Sa kabila ng sinasabi niya, matalino siya, magaling siya, binigyan ba siya ng ano doon? Hindi. Kasi kilalang kilala yung kulay niya eh. Kilalang kilala yung diskarte niya. Kilalang kilala yung mga pamamaraan niya na kunyari seryoso, kunyari galit. Estilo lang niya yun. Pamamaraan niya yun para makaloko, para mangdaya, para makuha yung simpatya ng taong bayan, mga minamahal ko mga kababayan. So yun po ang estilo niya. Ngayon, kaya nagkukumahol siyang pumunta sa Senado dahil iniisip niya na yes, dito sa Senado, magagawa ko, gusto ko. Walang makikialam sa akin, walang makakabisto kasi hindi rin ako sasawayin ng mga kaibigan ko ng mga senador dahil mga magnanakaw din yan, si Jinggoy, si Villanueva, si Bong Go, hindi ako sisilipin ng mga yan. O, sa halip, magkakaroon kami ng unity team para lahat kami ay magkaroon ng makukuhang pera o lahat kami ay yumaman. Yan ang nakikita niya, yan ang naaano ni Marcoleta. Kaya masyado siyang ano. O ngayon, hindi niya alam na kahit pa siya ay maging senador, susundan at susundan pa rin siya ng tingin. No? Hindi mawawaglit sa kanya yung mata ng taong bayan na nakakakilala sa kanya kung ano ang diskarte niya doon sa Kamara. Na kung saan gusto niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan para maging abogado doon sa mga merong mga hinaharap na malalaking kaso. Di ba? Sa totoo lang. Yung kay Quiboloy nga, naalala ninyo? Kay Quiboloy? Inalok si Marcoleta na hindi ako nagkakamali, 2 billion. Kapalit lamang ng kapalit ng magagawa ni Marcoleta kay Quiboloy. Nakipansin ninyo, alam na alam ni Marcoleta na may kasalanan si Quiboloy at positibong ng rape talaga. Pero makikita ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, nakipagkaalyado pa siya, nakipagkampihan pa siya, at pinromote pa niya. Di ba? Nanawagan siya noon na ay boto po ninyo si ano. Tingnan mo ah.
Kasi meron po siyang makukuha. Maliban na mabibigyan siya ng pera, makukuha din niya pati boto ng mga aso, tuta, mga kuto, mga alagad ni Quiboloy. Kita niya yung diskarte. Magaling. So ngayon, balik tayo dito kay Mon Tulfo. So, kung titignan natin, para sa akin, ang pinakamagaling sa dalawa, kung tatanong niyo, sino magaling mag-imbestiga? Si Mon Tulfo o si Marcoleta? Para sa akin, si Mon Tulfo. Bakit? Kasi, ang dating, parang si Tulfo, pag nangingisda siya, parang ang dating ay niloloko niya yung isda. Di ba mayroong mga artificial na isda ngayon? Ay na mga pain. Oh, akala nung totoong isda, sariwang ano yun, pain. Pero hindi, pagkagat, ano pala, goma o kaya bakal. Pero nahuhuli siya. Ganun lang nangyari. Ginamitan ni Mon Tulfo ng isang lingwahe na kung saan mapapaamin itong si Marcoleta. At yun, kumagat nga yung malaking butete, malaking isda na malaki ang mata sa naging pain ni Mon Tulfo. So sa pain ni Mon Tulfo na isang lingwahe, kumagat at nag-react si Marcoleta. Kaya doon pa lang, kahit sinong pinakamagaling na investigator, pinakamagaling na psychology, pinakamagaling na mag-analisa, iisa po ang papasok sa mga utak ng mga to. Guilty si Marcoleta. Dahil hindi siya aasta ng ganyan. No? Bakit kailangan niya ba? Ay, Carly, inano ba kita? Yun ang nangyayari minsan dyan eh. Nangyari na yan kay Joel. Tatanungin ni Joel yun, oy, meron. Di ba? Siyempre, natatakot yung tinatanong niya dahil hindi naman siya dapat kasi ang magtanong eh. Kasi siya nga itong suspect dyan eh. Di ba? Siyempre, pag sinabi, opo, tumanggap po, magagalit yan, sigurado. Di ba? O, si Jinggoy, ganun din. O. Sa mga senador, tinanong pa rin niya yung mga Discaya. Tinanggi din kasi bakit? Nandun eh, nakaharap. Alam niyo naman eh, walang magagawa. Nauuna ang takot. Kaya nga, dito sa atin, dito lang ako nakakita na nag-iimbestiga na ang suspect, hindi na nag-iimbestiga doon sa nagsasabi. Kaya tuloy, dahil sa takot, nababago-bago yung testimonya. Nakukuha ninyo. Kaya nga, Style nila eh, isa eh. Di ba? Pero wala na. Para sa taong bayan, guilty na ho. Kahit ano pang sabihin ni Marcoleta, guilty na siya. Alam na ang laro niya. Kaya nga sabi ko sa inyo, hindi magtatagal. Kahit isang posisyon dyan sa Senado, sabi ko nga, kung tae siya doon sa Kamara, igit na lang siya dyan pagdating sa Senado. Dahil sa napaka, napaka walang kwentang taong itong taong ito. Talagang masasabi mong napakasanggano. Di ba? Napakasanggano. Kaya sabi ko, ang maniniwala na lang dito kay Marcoleta yung mga kapwa niya kulto. Di ba? Pati yung mga kapwa niya politiko na gustong makalusot sa kanilang mga kaso. Tingnan niyo, pag nag-iimbestiga siya dyan, basta nandiyan dyan siya sa Senado, ang lagi lang lumilitaw dyan, alam niyo kung sino, pansinin niyo, yung hindi lang mga kaalyado nila. Pero yung mga kaalyado nila, gusto niyang isipti, gusto niyang ano. Di ba? Pansin niyo? Basta mga kakampi niya. Kahit guilty, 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 ayun. Di ba? Yan ang style eh. Yan ang estilo niya. Kaya sa ating mga kababayan, kanino kayo maniniwala? Kay Marcoleta na magnanakaw, na magaling umarte, kakampi ng mga mandarambong, o sa sinasabi ko na bilang isang mahirap na katulad ninyo, tandaan ninyo, yung mga professional at mga batikan na mga magnanakaw nasa politika na. Hindi yung mga ordinaryong nasa labas, kung ano pa man dyan, mga ano. At yung mga veteranong magnanakaw, nasa politiko na rin, nasa politika na. Yan ang magagaling, magagaling magdrama, magagaling magtumanggi, kahit obvious na obvious na. Kaya dito sa bansa natin ang masasabi ko, napaka-professional ng mga magnanakaw dito. Magagaling, bihasa, pwedeng ano, pwedeng pang international yung kanilang pagiging mandarambong. Di ba? Buti pa yung nagnakaw ng ano eh, ng sardinas eh, nung pag nahuli, umaamin agad eh. Pero itong mga to, kahit kitang-kita na, may batayan na, may kotse, nakaduda-duda kung paano niya nabili, may bahay, kaduda-duda kung paano nabili. Tatanggi pa rin. Di ba? O ganun din si Marcoleta. Sino ba namang mandarambong? Sino ba namang gago? Sino bang si Judas ang magsasabi, ay oo, nakipag-usap ako para ano sila, kaya nga inaano ko sila eh. Kasi yan ang kapalit. Na kapag binigyan nila ako ng ganito kadaming pera, ano ko sila, ilalagay ko sila sa Witness Protection Program, gagamitin ko ang DOJ. Hindi niya sasabihin yun. Hindi niya sasabihin, tandaan ninyo, sa pagmumukha pa lang po ni Marcoleta na mukhang puwet ng buhaya, Eh, hindi na po katiwa-tiwala. Sa mata pa lang, tignan mo. Sa mata pa lang, sa buhok pa lang na parang wig. Di ba? Oh, sa bunganga pa lang yan na parang pagong. Di ba? Kaya mga kababayan ko, mag-ingat po tayo sa senador na yan. Sa lahat po ng hudas, walang niya, gago, demonyo, no? At kasumpa-sumpa, yung pagmumukha po na yan ni Marcoleta, ang talagang masasabi natin, napakawalang niya. Kaya salamat po kay Mon Tulfo. Salamat po sir, saludo po ako sa iyo. No? Kaisa natin yan, mga hindi natatakot na magsalita o magsiwalat sa anumang mga dapat isiwalat. Diba? So muli po, tuloy po rin sinasabi ng lingkod, mabuhay po ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.